Yo, what is up mga idol? Balik na sa ta diri og vlog, no? Welcome na sad sa ato nga bago nga video karon. So pasensya kayo sa ato mga solid nga supporters, sa ato mga kuan nga karon lagi ta kabalik og vlog kay uh, wala pa gana no nga mag-vlog tungod sa mga panghitabo. Mao to naka-decide ko nga magpaway og uh, pila ka months nya ug okay na, balik na pud ta mo na lisod kay dawaton gud nang sakit kaayo ba. Uh, ikaw mawad-an. Grabe gyud tungod sa mga panghitabo nga wala nato damha nga maabot sa atong kinabuhi, no. So wala ta nag-expect nga mao nay mahitabo, no. So nakahibaw naman siguro mo og nganong wala ko ka-vlog, and then uh, uh, magpasalamat gyapon ko nga naa gyapon mo ka uh, naa gyapon mo dira nga nisuporta nako. So shout out din sa tanan nga nisuporta sa akoa, no. And uh, before ta mo adto sa ato ang destination karon, uh, chika sa tanan ninyo. So shout out. So ganahan magpa shout out, no, kay uh, pwede ra kayo mo comment na mo sa comment section para next vlog ato mong i-shout out. Alright. Ya, ayaw kalimot sa katong wala pa ka-follow na to, follow na mo, then naa tay uh, uh, YouTube channel, no, um, A MotoVlog gyapon. Alright, palihog lang ko og uh, suporta. Uh, padayon na gyapon ta, uh, bisag unsa pay mga challenge nga moabot sa atong kinabuhi, uh, di kita malimot sa atong labaw makagagahom, no. Siya ato ang saligan ba. Unya laban ra gyud ta kutob sa atong mahimo mintras uh, naa pa tay kusog, no, laban ra gyud ta unsay mga problema, so, di kita magpakawa sa paglaom, laban ra gyud ta. So, dili na lang kay nato tason atong chika, no. Mo-proceed na ta sa ato ang destinasyon. Kuyugi di mi ninyo guys, kauban na nako ako ang Paris, no, naka-backride na ako karon. So adto ni og uh, uh, lugar nga kanang nindot sa kay kuan ba, view ba. Mo ni ang an Monterrazas de Cebu adto dito amo ipakita sa inyo uh, kung unsa kanindot ang mga balay dito guys. So before mo ato pahangin sa mi, after dali uh, lahos na mi, laras na mi ngadto. Pero din ni Jim Jim sa kuan vulcanizing, no. Alright. Diha sa Opera Lunasan.
Tanaw ko ng kanyuto. Atras.
So okay na guys, manamig pahangin. Okay, larga na ka. Let's go. So na nata diri sa part sa Monterrazas, no. Um, tora dito ang uh, entrance sa unahan na dito ang mga guards. Uh, may mo kuan nimo. Uh, di sad basta-basta mapasulod sila og uh, kung wala kay tuyo, no. And so sayo na kay tultulon diri. Uh, from uh, Opra gani, uh, nasa Opra to diri sa Monterrazas de Cebu is nasa mga four point five or four point three kilometers. So ganahan mo muon og kanang balay diri. So pwede ra kayo basta naa moy mga millions, naa moy mga millions. So kamo amo diri is kuan ra mi, ari ra mi. Ah, kuyugan ako pares kay naa sila uh, tinuod uh, naa sila project diri. So sama siya sa site engineer. So kuan ah uh, kuyog man ko, usa po ko sa assistant. <laughs> Alright. Uh, nindot kayo ang view guys, no. Ilang ibutangan og kuan, uh, kilid niya na itanom ba. Butangan nila og kanang pile pile nila sa kilid na itanom. Uh, nindot kay na og uh, makuha na yung tanan ba, kumpleto na. So nakita na nimo diri oh. Oh, nice na kayo. Padung na ni siya dito sa kuan na makita nimo ang Monterrazas de Cebu. Tara. Alright. Kana. Wow. So na diri ang uh, tang mga gwardiya, no. So di sila basta-basta pasulod og walay kuan, walay tuyo or wala mo'y kuan diri. Uh, authorized nga pwede ka makasulod. Uh, nya kay na may project. So uh, lahos na mi. Nya wa sad ko nagtuo nga naa pud ko'y kaila diri nga kuan, uh, security guard si uh, shout out ni kuan, uh, Fernando. Uh, shout out ni Fernando alias Nick Nick. Idol silingan ako ni. Ay, uh, ay grabe eh. Perting tambukan na gud.
Ay, na kaila.
Ingon ko idea. Ari ko kang Sir
Na, nari ka dre.
Panahon ka lagi.
Oo, kay ah, permi bitaw
Nari ka dre, Nick.
Paduol tawa.
na siya.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Ari ko sa project og kang Sir Timmy ba?
Oh, dugay na unda bilis ay.
Asa balay Sir Timmy?
Pwede, moy na moy ano kayo?
Ah, balay Sir Timmy.
Biliana?
Oh.
Pandong ka tower, Blaya ba?
Kana tungas lagi.
Yan, did in man na.
Oh.
Pandong ka babaw, ikaupat sa wala.
Sa upat sa wala.
Ah.
Nya mohapit sa ko diri sa K G ha.
Pwede.
<laughs> Ako sige na.
Okay.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sige.
Ay, Nick.
Salamat.
Padayon na sad mi sa babaw kay uh, naa may gi-ari diri, naa may tuyo diri, no. So nindot kay mga balay diri guys. Mo ni kantidad ni mga hapit mga hundred million siguro ni. Pila ka million. Kay mga ninety million or ninety plus or one hundred plus millions, no. So kani di ang project diri under sa K G Design ini. Shout out sa mga engineer ani. Uh, yeah. Ilang kuan project ah. Nindot kay diri, mahal kaayo. Naa pud mga dagko nga balay ani sa babaw. So nice kaayo. Diba? Nice kaayo. Grabe. Yeah, i-tour ta mo dito sa kuan, gawas uh, sa gawas naman. I-tour ta mo sa dito sa babaw. I-tour ta mo dito unsa ka nindot sa da mga balay dito, no. Kani ongoing pa. Wa pa ni mag wa pa ni mahuman. So gamay na lang gyud kuwang ani para mahuman. Alright. I-house tour da ta mo nya sa hindi man ni atoa di. Asyo marapot tag atoa ni pero wala di ta ka own og inani ka balay, no. Kay pobre ra man ta. Pero suportaan ta ninyo. Maka balay pud tag mga dili pud sama na kanang igo ra pud ba. Mahal na kay na para sa tuwa eh. Di ta ka afford ana. So tara. Adto na ta sa babaw. Ang nindot kaayo sa babaw, oh. Grabe ka nindot eh. Grabe ka nindot. Eh, ipakita na nato ninyo. Amo to mong i-tour diring dapita kay ka wala ka ari diri. At least naa moy kuan ba. Nindot ito kay ganahan mo mopuyo diri. Andam lang mo mga millions, binilyon. Ay medyo mahal-mahal jud ni diri nga lugar, mahal-mahal jud ni diri nga kuan. Uh, house and lot. Alright, sige, adto ta sa babaw. Suroy ta mo. Let's go.
So dire ra ta kutob guys, dead end naman diay ni. So balik ta sa agi og uh, mao ra to guys, nindot kay mga balay diri guys. So mao ra to. Thank you for uh, watching and God bless.